Lintik lamang ang walang ganti. Ilan lamang yan sa mga linyang tumatak sa takilya noong dekada 50. Ito'y galing mula sa pelikulang Taga sa Bato ng Sampaguita Films. Pero bago pa man maging pelikula, alam niyo bang isinulat at iginuhit muna ito ng National Artist for Visual Arts na si Francisco Coching? Ang kanyang mga obra tampok ngayon sa isang exhibit sa isang mall sa Baguio City. Agad naman itong dinagsa ng mga comic fans at mga artist tulad ng book illustrator, anthropologist at manunulat na si Thor. Anya, ang mga kontribusyon sa Philippine Comics ni Coching ang isa sa kanyang naging inspirasyon sa paggawa rin nito ng mga illustrations.
Sinashare natin yung legacy ni Coching.
So once again, after having your lunch, we invite you to our art exhibit seminar later on at 2 o'clock p.m.
Kasi Coching has all the elements of a perfect artwork, especially in comics.
So again, ladies and gentlemen, we
Ang naturang exhibit na isakatuparan sa pakikipagtulungan ng Kaanak at ng National Commissions for Culture and the Arts. Tampok dito ang mga inilatha at iginuhit ni Coching. Ikinatuwa naman ito ng pamangkin ng National Artist for Visual Arts.
To our comics and our dearest audience.
Baka kasi kami makalimutan. No, kailangan we have to do it every now and then. That's a good contribution to education, to culture, to arts.
Moreover, I have a free comics over here. So if you'd want to grab a copy, please feel free to approach me. Again, I have free comics over here.
Oo, di ba?
Ayon kay Randy, na isang comic artist at nag-aaral sa buhay ni Coching, naging malaki raw ang papel ni Coching sa mga sumunod na henerasyon ng mga comic artist sa bansa. Bukod kasi sa detalyado nitong pagguhit, kilala rin si Coching sa pagsusulat at pagbuo nito ng kwento. Katunayan, mula 1940 hanggang sa magretiro ito noong 1973, nakapaglatha ito ng 56 na comics at 53 sa mga ito kalaunay ginawang mga pelikula.
Actually, nung time niya, ang tawag sa kanya ay Dean of Filipino Comics. Dean of Filipino Comics Illustrators. Napaka-influential niya sa ating mga Filipino artists, hindi lang sa mga illustrator ng comics, even mga painters. Maraming painters na influence ni Coching. Biro mo comics yung ginagawa niya, pero mga na-influensya niya, mga gallery painters.
Bukod dito, naging malaking parte na rin ng kulturang Pilipino ang pagbabasa ng comics, bagay na isa na raw sa mga naging kontribusyon ni Coching.
Malaking bagay na malaman ng mga kabataan ngayon, lalo ng mga gumagawa ng comics, na meron tayong Francisco Coching.
Si Coching ay itinanghal na National Artist for Visual Arts noong Hunyo taong 2014 sa bisa ng Proclamation No. 808 ni dating Pangulong Benigno Aquino III. Iginawad ito 16 na taon makalipas ang pagpanaw ng tinaguriang King of Comics. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.